Ari ko di, ma. Uy, Diyos ko. Ma, mga bata to, ma. Ma, ari ko di. Ari di, dali di, saka di, ma. Madasiga. Uy, Diyos ko. Uy, naglupok. Guys, uy, Diyos ko, naglupok ang bulkan. Ma! Uy, Diyos ko, kakusog. Gang, imo bata, basi mag-ano bala karon now? Ang ano ta? Ang ashfall, ang ano bala? Asupre. Uy, kusog-kusog. Ay, Diyos ko, guys, naglupok. Bag-o lang gid ang bulkan. Live ta diri subong sa Barangay Kabakungan. Grabe, guys, kusog-kusog gid kaayo. My God. Pow! Day, ano kamo, day?